I've been attached with the feeling of waking up with you by my side.
Pinag-usapan talaga at nagtrending sa social media ang paglabas ng bagong kanta ng ating Donny Pangilinan dahil talagang pagkalipas nga ng 2 taon ay bago nga lang natin ulit mapapakinggan ang bagong kanta nitong ginawa na talaga namang mai-inlove nga tayo patungkol dito. At ngayon nga guys ay nagpost na nga ito ang ating Donny Pangilinan patungkol nga dito sa Biglaan na kanta niya at magkakaroon na nga ito ng music video.
Oh, oh, para sa'yo, oh, oh. Parang iba.
At ayon pa nga sa caption ng ating Donny Pangilinan, 7 p.m. tonight, #biglaan, na kung saan ay napayehe nga rito ang maraming bablis dahil makikita na nga natin agad ang music video nito na talaga namang inaabangan nga ng maraming bula. Kaya naman abang-abang lang tayo dahil ilang oras na nga lang ay mapapanood na nga natin ang music video ng Biglaan ni Donny Pangilinan. Kaya stay tuned lang tayo for more ayuda.